Nasa ika-15 posisyon ng Golden State Warriors kung pag-uusapan yung depensa sa NBA. Samantalang nasa ika-20 na posisyon sila sa field goal percentage na nag-a-allow within 6 feet. Hindi maganda yung kanilang depensa sa field goal, mga idol, at yung kanilang depensa bahagyang bumagsak. Considering sa kanilang mga kapanahunan, sa kanilang dynasty, aba, mataas yung kanilang ranking dyan. Ayon sa Bleacher Report, ito yung kanilang proposal na siyang magpapapunta kay Walker Kessler sa Golden State Warriors sa murang halaga. Sa artikulo ng Bleacher Report, kanilang pre-post na mapupunta si Walker Kessler sa Warriors at mapupunta naman sa Utah Jazz si Moses Moody, isang 2026 first round pick, top 7 protected. Hindi naman ganoon kataasan ang kanyang value sa Utah Jazz at nakadepende lamang ito sa kanilang mga kontrata, kumbaga matching salary. Bakit nga ba suwak itong si Kessler sa Golden State Warriors? Ito'y marahil magaling siyang dumepensa. Ito ang patunay dyan sa lahat ng mga manlalaro na nagdedepensa ng at least 400 shots within 6 feet of basketball a season. Itong si Kessler ay nakalista bilang pangatlong defensive player na mayroong defensive field goal percentage na 51%. Definitely hindi nagsisinungaling ang mga numero, ang mga stats na to. At yung dalawang manlalarong nauna sa kanya ay sina Rudy Gobert at si Kristaps Porzingis. Grabe, mga idol. Isang elite na defender itong si Kessler, hindi lang talaga siya kasama sa long-term plan ng Utah Jazz ngayon. Ngayon, ano ang komento ninyo sa proposal ng Bleacher Report? Walker Kessler para kay Moses Moody at isang first round pick. Ano ang komento ninyo? Mag-comment lang. Maraming kilay ang tumaas nang inilabas ng ESPN yung kanilang prediksyon sa limang kupunan na nasa laylayan sa regular season sa panibagong season ngayon ng NBA. Ang Lakers, hindi masama, ika-11 posisyon sila na mayroong predicted na record na 44 wins and 38 losses. Technically, hindi na masama. Hindi naman kasi nagkaroon ng mga malalaking pagbabago ang Lakers ngayon. Wala silang kinuwang free agent at wala silang ginawang trade. Ang LA Clippers naman, mayroon silang 43 wins and 39 losses, ika-12 posisyon. Nawala ng Paul George at mga role player ang kanilang ipinalit doon. Ang Spurs, ika-13 na mayroong predicted na record na 35 wins and 47 losses. Malakas si Wembanyama, pero yung tinitingnan dito ay yung pangkabuuang kakayahan ng iyong kupunan. Ang Utah Jazz naman, ika-14 na mayroong record na 26 wins and 56 losses. Batang team itong Utah Jazz at kabilang sila ngayon sa mga nagre-rebuild sa NBA. Nararapat lamang yan na sila'y nasa second to the last Ang Portland Trail Blazers 15, panghuli, 22 wins and 60 losses yung kanilang predicted na record. Katulad ng Utah Jazz, itong Portland Trail Blazers ay nagre-rebuild din at kaya yung kanilang pangkabuang kakayahan ay mahina kumpara sa ibang kupunan. Well, ano ang komento ninyo sa prediksyon ng ESPN sa kanilang limang kupunang nasa laylayan sa regular season? Mag-comment lang sa comment section at babasahin ko yan.